Mga kaibigan, sa tingin ko nandito na tayo.
Ano?
Ito na ang ating mga bagong bahay.
Ito ang magiging akin. Maganda ito.
Ito ay bumabagsak.
Oh, anong bangungot? Hindi ito ang klaseng bahay na gusto ko! Napakaraming daga at ipis.
Guys, tingnan niyo doon!
Hindi naman ako ganun kasama.
Paalam. Lalo na maganda! Mabilis! Ayos lang yan! Ako na dito! Akin ang bahay na ito.
Ayan na, Mike. Oo, ang lupit mo. Mga kaibigan mo. Upang magsimula, orderin natin lahat ng kailangan para sa ilang pag-aayos. Nako, tingnan mo yan! Ang bilis nun! Well, narito ang aking package. Ay, hindi. Daga, kailangan nating alisin ito. Phoebe, bakit ka sumisigaw? Wow, pula ang hasang. Kukunin ko ito para sa akin. Magiging mabalahibong kaibigan ko ito. Sige, simulan na natin ang trabaho. Ayos.
Hmm.
Hindi ko ito kailangan. Mike, maaari ka bang maging mas maingat? Kakausapin kita ngayon. Sandali! Mayroon akong para sa'yo. Masarap na gummies. Ayos, balik! Nabayaran ko na. Mga lata ng pintura ni Bruton. Pipinturahan ko muna ng asul ang bahay. Ngayon, kumuha tayo ng berdeng spray. Gusto kong gumawa ng magagandang guhit sa aking bahay. Wow! Astig! Gusto ko ito. Oh, ako mismo ang nagguhit. Okay, sige na tayo. Meron akong mga plastic na bola.
Oh, ahem.
Palamutian ko ang bubong ko gamit ang mga ito. Tara na.
Ano?
Wow, ang daming kulay. At syempre, may watawat sa itaas. Ang bahay ko ang pinakamahusay.
Salamat.
Mas mabuti kasama ka. Ayos lang ako. Alam ko ang gagawin.
Magkakaroon ako ng mga sticker.
Gagawin ko itong mga hagdan. Ididikit ko ang mga ito sa bahay. At ito ay magiging malaki at dilaw.
Ah, tama!
Oh, parang buwan.
Ang karatula!
May isa pa! Ngayon, inaayos na ang bubong.
Oy, wala na? Iiyak na. Diyos ko.
Wow! Kaya kong palubuhin ang mga lobo na ito. Tingnan mo ang mga cool na hugis na ito. Ang astig nito. Sige, simulan na natin. Nakaayos na ang lahat. Phoebe, tingnan mo. Ngayon kailangan natin ng anak ko sa bubong. Maganda ang labas. Paalam! Phoebe, ikaw naman. Kailangan ko ring simulan ang pagdekorasyon ng aking bahay. Ilalagay ko ang aking pink na kuwelyo.
Bubong?
Hintayin mo, hindi ito gumagana.
Salamat.
Masakit!
Anong ginagawa mo?
Sige, kailangan may gumawa nito para sa akin. Mas mabuting tumawag na lang ako ng manggagawa.
Kailangan namin ng iyong tulong.
Oh, heto na ang trabador. Magandang hapon.
Sige, isa itong bola. Dapat itong nakakabit. Hindi sa mga pako, kundi sa isang construction stapler.
At ilang dekorasyon sa ibabaw!
Tapos na ako.
Malalaking lobo mismo sa bubong!
Wow! Mas magaling sana akong gumawa. Salamat sa iyong tulong. Oo, tama. Kailangan mo ng pera. Eto, para sa'yo.
Oh.
Hindi masyado. Paalam! Ang ganda! Pahilig ako sa mga lemon. Gusto ko ng puno ng lemon na tumutubo sa tabi ng bahay ko. Diligan natin ang halamang ito at hintayin itong lumaki. At nagbibigay ito ng lilim sa maiinit na araw.
Ano? Ano?
Ang kulang na lang ay isang cute na sombrero, isang masarap na lemon cocktail para akong nagbabakasyon. Jane, anong ginagawa mo?
Lemmings, gusto mo subukan?
Hi, Ed!
Astig!
Naku!
Handa na siya!
Ang sarap!
Pero hindi ko siya bibitawan.
Ano ba yun? Hindi mo pwedeng kainin ang mga limon ko.
Hindi ko alam kung anong gagawin.
Ayos lang. Hindi ko kailangan ng mga yon. Marami akong basketball. Sige na. Alam mo ba, gagawa ako ng tunay na basketball court. Kailangan ko ng ring at bow. Ipapakita ko sa'yo ang isang inumin. Sige, kailangan ko munang mag-warm up.
Ayos ka lang ba? Hoy, Mike, alam kong ginawa mo yon. Ipapakita ko sa'yo kung paano pumasok sa ring. Vala, mag-aral ka bata. Sige, tapos na ako sa mga kalokohang laro na ito. Kailangan nating ayusin ang aking bakuran. Hindi ka panipaniwala at may unicorn sa itaas mismo. Ilan sa mga bulaklak? Siyempre, mabango sila. Tuko! Kailangang bumahing ako. Isang mailbox? Tingnan mo itong mga sticker. Ito ang aking dream home. Anong ginagawa ng mga kapitbahay ko? Anak ko!
Para sa karaniwan.
Anong tungkol kay Phoebe? Wow! Nag-set up siya ng mailbox? Sa pagkakataon nga pala, may naisip ako! Idedekorasyon ko ang mailbox ng disenyo ng bulaklak. Kailangan lang nating idikit ang bulaklak sa pintura at pindutin ito sa aking mailbox. Ang ganda talaga! Gumawa ang mga babae ng mga mailbox para sa kanila. Aayusin ko rin ang akin. Magiging may espesyal na... Ha! May sorpresa sa loob. Oh, Roseman, kamusta?
Oo! Nagdala ako ng mga sulat para sa iyo. Ito ay para sa iyo. Ang ganda ng mailbox mo!
Aba, paano naman ako?
Oo, oo, na-miss kita. Heto ang isang...
Aray! Ang kamay ko!
Pakawalan siya? Ne!
Shit!
Akala mo nakakatawa ka? Manloloko?
Ang iyong mailbox. Salamat.
Ay.
Ikaw rin sa akin.
Man, Fairy.
Pasensya na. Aayusin ko ang lahat. Isang linggo ka na.
Narito ang iyong liham.
Kasunduan!
Lucy? Sayang naman.
Napagpasyahan kong oras na para palamutian ang kwarto sa bahay.
Tingnan mo yan! Talagang real time yan!
Sobrang boring ang itsura ng lahat dito. Sa simula, kailangan natin ng karpet. Sining at ang mga baril ko, ilalagay ko ang mga ito sa pader.
Uy.
Haha! Tingnan mo itong kampiyon dito.
Beer.
Opo.
Oh.
Oh.
Kailangan nating ayusin ito. Email?
Well, pinapanood kita. Maglagay tayo ng mesa dito at isang kastilyo at bahay ng aking mabalahibong kaibigan. Ang aking mga guwantes sa boxing. Nagbo-boxing ako araw-araw at sa kabuuan, mahal ko ang palakasan.
Tingnan mo yan. Isang beanbag. Oh, sige na, kaibigan. Shago, ikaw ay...
Nasa pelikula ka.
Mag-iihersisyo ako.
Nako, mukhang maayos ang kwartong ito. Kailangan ko ring mag-renovate sa kwarto ko. Maglalagay kami ng pink na carpet doon.
Ang lapag, napakalambot. Oh. Uh! May pattern ng labi sa mga dingding.
Tingnan mo yan! Kailangan natin ng pandikit at ng alikabok ng pintura. Tingnan mo ang mga kinang na ito. Nasa buong kwarto ko.
Hahalikan kita.
Ngayon, ilang neon lights. Gusto ko lahat pink. Maglalagay ako ng mga shell dito mismo. At ilalagay ko ang magaganda kong sapatos dyan. Kahanga-hanga. Tingnan mo, may mga bag din ako dito. At mga aksesorya. Lahat ng magaganda kong mga frame at larawan.
At salamat.
Hmm, isang ideya. Kailangan ko ng dresser.
Oh. Mahal ko ang sarili ko.
Maglagay ng ilang mga bagay dito. Ginagamit ko ito araw-araw at gustong-gusto kong amoy mabango. Ngayon, kailangan ko ng isang bagay para sa aking alagang hayop. Para sa iyo ito, cute kong kuting na si Jess. Oh, aking mahal, narito ang isang laruan para sa kanya. Isang cute na pink na laso.
Hindi, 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 hindi.
Kailangan ko ring palamutian ang aking kwarto at may naisip ako. Ibubuhos ko ang buhangin ng dalampasigan sa sahig. Gusto kong maramdaman na nasa tabing dagat ako. Ilalagay namin itong cute na pato sa dingding. Mahilig ako sa mga pato. Paano mo hindi sila magugustuhan? Ngayon, iguhit natin ang bahaghari sa dingding. Para gawin ito, pisilin ang ilang kulay sa brush. Iyon na! Kailangan na lang gumuhit ng arko sa pader. Ayos! At isasabit ko ang ilang ulap sa mga pader. Ngayon, mga kabibe mula sa mga Legos, ilalagay ko sila sa mga pader.
Minute.
At ilang cute na mga palamuti.
Ang cute naman.
Kailangan ko rin ng aking mga stuffed na laruan. Panahon na para tumugtog ng ukulele ko. Ilalagay natin ito dito. At kailangan kong maupo sa kung ano. Magpapahinga ako sa bahay sa cute na maliit na...
Salamat sa panonood.
Sing-sing! Gustong gusto ko ito. Halika, kaibigan ko. Iyan ang aso ko, si Mary. Napakahusay niya. Pwede ka magpahinga dito. Ako si Mary. Sige na!